Yan, magandang umaga, Buhay Trucking. Yan mga idol, dumating na tayo rito sa lugar ng subdivision ng ating mahal sa buhay. Yan, hinihintay lang po natin na magbukas yung kanyang pinsan upang may kukunin lang tayong bagay. Yan mga idol. Yan, nandito na po tayo. Napakaganda at napakaaliwalas po ng subdivision dito mga idol. Yan, magaganda ang mga bahay. Tahimik po mga idol. Kaya sa lahat po ng mga gusto, may mga nakikita pa tayo rito ng mga for sale ng mga bahay kung sino ang mga gusto po. Maganda po rito sa Molino. Yan, Molino, Bacoor, Cavite mga idol. Yan. Napakaganda po ng mga bahay rito. Tahimik na tahimik mga idol. Ayos na ayos po manirahan. Bacoor, Cavite, Molino mga idol, dito sa subdivision. Yan. Yan, tatlong beses po ako Buhay Trucking na sumakay ng bus. Galing po tayo sa Gapan, Nueva Ecija mga idol. Yan. Nag-commute lang tayo para kuhanin ang ating package. Yan, tatlong beses po akong sumakay ng bus. Bali yung pang-apat po tricycle na mga idol para makapasok dito sa subdivision. Yan, pagko-commute, magaganda po ang mga bahay dito mga idol. Mga tahimik na lugar. Yan, maraming makikita magagandang mga tanawin. Shout out po sa lahat ng mga nakatira dito sa subdivision ng Molino. Yan mga idol, balik na naman tayo. Yan, tinubuan na po idol ng damo uli. Sa dahilan na ala po kasi nakatira. Yan mga idol. May mga damo na po sa harapan. Sa dahilan po kasi mga idol na dinadalaw-dalaw ko lang ang aming bahay. Wala po kasi nakatira. Kaya talagang tutubuan po ng damo yan mga idol. Dahil ako lang po palagi ang nagpupunta rito. Ang aking naman mahal na nasa Japan po mga idol. Kaya mapapansin nyo may mga damong tumubo na ulit. Yan, yan po ang bahay. Hinihintay lang natin na magising ang kanyang pinsan na may kukunin lang tayo mga idol. Yan.